Kain!
Abopis.
Ano pa po?
Saka dinuguan niya.
Sa inyo, nanay. Pili, nanay.
Pipino salad po, ma'am. Patayuin na tayo dito.
Kung saan nga may masarap ay dapat pinupuntahan. Kaya nga, nandito kami ngayon sa Divisoria para maghanap ng masarap at mura na kainan. At kakaikot-ikot nga namin ay nakita ko tong Divisoria Mall. Pumasok na nga kami at umakyat na nga kami sa third floor. Pagdating nga namin dito sa third floor ay bubungad agad sa inyo tong mga nagtitinda ng murang chichirya at mga chocolates. Tapos ay dumire-diretso pa kami at makikita mo agad itong napakalaking banner na merong 50 pesos isang ulam at isang rice at 80 pesos naman sa dalawang ulam at isang rice. Pagdating nga namin doon ay medyo mahaba na yung pila dahil sa napakamura nga ng kanilang mga ulam dito, napaka-quality at ang sasarap pa. Kung mapapansin nyo nga ay sila lang talaga yung mahaba na pila dito, kaya nga kami ay napapila na rin. At ayan, chinek natin yung mga ulam nila, napakadami talagang pagpipilian. Sa halagang 80 pesos nga lang ay meron ka ng dalawang ulam at isang rice. Kaya kung dalawa kayo kakain ay pwedeng pwede na to, umorder na lang kayo ng isa pang extra rice. Kaya kung pupunta kayo dito sa Divisoria at naghahanap kayo ng murang kainan, ay itry nyo na dito sa third floor ng Divisoria Mall.
Abopis.
Ano pa po?
Saka dinuguan niya.
Sa inyo, nanay. Pili, nanay.
Pipino salad po, ma'am. Patayuin na tayo dito.
Kain!
Yun mga kafood trip, ito yung order natin, isang salad, 50 pesos. Tapos may ulam na dalawa, 80, tapos nag-extra rice tayo. Yung rice na to kasama na sa 80 eh. Tapos nag-extra rice pa tayo. Tara, hanap tayong pwesto. Nandito tayo ngayon sa loob ng Divisoria Mall, sa third floor. Meron kasi ditong dalawang ulam, isang kanin, 80 pesos lang ito. Order pa tayo ng isang extra rice. Tapos yung dessert natin ito, salad. Hindi ko alam kung ano salad eh. Kamatis at ano? Kamatis yata to, tsaka pipino. Yan yung salad na to. Bali, nandun yung pwesto nila, yung ano, Yummier Cuisine Pinoy Food. Makikita nyo agad yan, yung ulam plus rice, 50 pesos lang. Yun, tara, tikman natin. Unahin natin itong dinuguan nila. Ito yung dinuguan nila. Bali, ito yung napili natin eh. Yan. Parang medyo mataba yung dinuguan nila, no? Yan. So, halo natin dito sa kanin. Dinuguan muna.
Yung meat niya parang medyo malitin, pero masarap. Tapos yung pinakasabaw niya, typical na dinuguan. Hindi siya ganun kaasim. Hindi talaga siya maasim. Sakto lang yung lasa niya. Kasi itong bopis. Bopis, yan. Ah, tikman natin. Paminta. Sarap. Medyo maanghang siya dahil sa paminta, pero yun ang gusto ko eh. Sarapan ako doon. Kasi itong salad nila, 50 pesos. Pipino may kamatis. Yung pinaka-sauce niya medyo maasim. Na may pagkamatamis, no? Mix. Tapos ang sarap ng pipino. Tsaka ng kamatis. Panalo. So yung mga ka-food trip, salamat sa inyo. Dayuhin ito, Yummier. Pag nandito kayo sa Divisoria, kung gusto niyo magtipid, panalo dito.